So ayan mga katrops, for today's video, magluluto tayo ng lechon paksiw. O, diba? So hindi ko na ipapakita yung mga ingredients, pero babanggitin na lang natin isa-isa. O, diba? First time ko magluto nito. So abangan natin <laughs> kung paano magluto ng lechon paksiw mga katropa. O. Ayan mga katrops, abangan na lang natin kung ma-perfect natin ang recipe na to dahil sa totoo lang, first time ko magluto ng lechon paksiw mga katropa. Ayan, lagyan natin ng mantika. Lagyan na natin ang bawang. Of course. So ayan, medyo golden brown na yung bawang natin. Ilagay na natin yung sibuyas mga katrops. Simpleng lutuin. Isang kutsa. Ayan, lagyan na natin yung karne mga katrops. Salamat nga pala sa kapatid ko na nagdala nito. <laughs> Nagsyaro ng lechon. Isang kawali oh. Hindi naman kalakihan na kawali. Oh. Diba? Kapatid ko si Salvacion Argilie. Shout out, kapatid. Salamat sa Sharon mong ano, lechon. Oh. Diba? So, lagyan pala siya ng one cup of water, mga katrops. A cup of water, mga katrops. Ayan.
Sabay na rin natin mga katropa yung pamintang durog. Ayan, bahala na kayo magtsansa ng mga uh, ingred-, ingredients siya. Depende sa dami ng inyong lulutuin lechon paksiw mga katrops. Ayan. Lagyan na rin natin siya ng laurel. O, diba? And of course, pamintang dur-, uh, buo. Hmm. Kunting asin. Yan. Takpan natin hanggat sa siya'y kumulo. Ayan. Ito na siya mga katropa. Lagyan na rin natin siya ng bahagyang soy sauce. So, sabi nga, kayo nang bahala mag-chance sa mga ingredients na linalagay nyo mga katropa. O, diba? Depende sa dami ng inyong linuluto. Oh. And of course, mga katrops, lagyan natin siya ng asukal para may kunting tamis. Yan, ilalagay na rin natin mga katropa ang kanyang pinaka-sauce, no? So actually mga katrops, ano, hindi siya Mang Tomas ang linagay ko, kundi yung pinaka-sauce mismo ng lechon, yun ang ilalagay kong uh, sauce niya. Ayan na. Yan ang sauce ng lechon. Kasi sabi nila pwede rin daw yung gamitin. Diba?
Sauce ng lechon de Cebu yan mga katrops. Pero yung lechon hindi siya galing ng Cebu. Yung sauce lang niya. So bali, apat daw na lechon ang handa ng kanyang busing ng aking kapatid. Kaya yung marami siyang nai-share na lechon. Oh, di ba? Charap-charap! Ay mga katrops, panghuli natin ilagay yung suka. Bahagya lang siya. And then, wag daw muna haluin. Kaya lang munang kumulo. Lagyan ko na rin siya ng Magic Sarap. Okay. Luto na ang ating lechon paksiw mga katropa. Kainan na! Yum, yum, yum!
Suka, luya, magic sarap. Tapos sili na kulay green.